Ngayong ika-6 na oras at 15 minuto ng umaga ayon sa lokal na oras, isang grupo ng 15 mga unmanned aerial vehicle mula sa Ukraine ang dumagsa sa kabila ng Gulf of Finland patungo sa Ust-Luga, ang pinakamalaking daungan ng Russia sa Dagat Baltic. Napakahigpit ng depensa sa lugar na iyon, kaya minsan ay tinawag itong impenetrable ng mga puwersa ng Russia. Pagkatapos maglakbay ng 961 kilometro sa buong gabi, habang buong puwersa ang mga makina, mukhang normal pa ang lahat hanggang biglang lumitaw mula sa hamog ng umaga ang isang bangkang patrol ng Russia. Biglang limiko pakanan ang leader ng drone habang sumabog ang mga bala ng tracer mula sa ibaba. Nakita na sila ng bangkang patrol ng Russia at ang mga KPV machine gun na may sukat na 15 mm ang nagpaputok sa landas ng paglipad ng grupo ng drone. Ang mga bala ay dumaan sa pagitan ng dalawang drone. Malapit na malapit na, kung may mga piloto roon, mararamdaman nila ang pressure ng alon ng pagsabog. Ngunit wala namang mga piloto ang mga drone na ito. Mga operator lamang ang nagmamanman gamit ang mahinang signal mula sa satellite mula sa mga bunker malapit sa Kiev. Tatlong missile ang inilunsad mula sa bangkang patrol, Igla-S Man-Portable Air Defense Systems na orihinal na para sa mga helikopter na may saklaw na 512 kilometro, warhead na 2 kilogramo at bilis na Mach na 1.7, ngayon ay desperadong nirat ng mga silweta sa liwanag ng umaga. Agad na nagkalat ang grupo ng drone, ang ilan ay umakyat ng mataas habang ang iba ay dumaan sa tuktok ng mga alon. Isang missile ang nawala sa target at umikot pababa sa dagat. Ang pangalawa ay sumabog sa gitna ng himpapawid. Ang pangatlo naman ay tumama sa huling drone na lumikha ng isang bola ng apoy na may mga piraso ng labi na nagkalat sa magulong mga alon ng Baltic. Ang 15 drone na nakaligtas ay muling bumuo ng kanilang hugis at nagpatuloy patungo sa Ust-Luga na ngayon ay 48 kilometro na lamang ang layo. Sa sandaling iyon, natuklasan sila ng S-400 Air Defense System ng Russia. Ang Gravestone radar ng S-400 ay sumubaybay sa grupo ng drone sa ilang minuto pa lamang, ngunit ngayon lamang lumipat mula sa mode na paghahanap patungo sa fire control mode. Hindi ito mga ordinaryong drone na binili sa tindahan, kundi custom-built na UJ-26 Beaver na mga sandata na may wingspan na 6 na metro at kalahati, payload na 20 kilogramo, pinakamataas na bilis na 180 Kilometro bawat oras at saklaw na 1,000 na kilometro. Sapat upang talunin kahit ang pinakamagagandang air defense ng Russia. Malalaman na ng mga operador ng radar ng Russia kung bakit natatakot ang kanilang multi-billion ruble na network ng air defense sa mga drone na nagkakahalagang 2,650,000 piso. Magkomento ng isa kung sumusuporta ka sa Ukraine, dalawa kung sumusuporta sa Russia, o tatlo kung mahilig ka sa kapayapaan. Habang papasok na sa saklaw ang grupo ng drone, nagsimulang ibuhos ng S-400 ang kanilang radar energy sa kanila. Gumagana ang system ng S-400 sa pamamagitan ng pagpapaputok ng isang nakafocus na beam na 3 GHz na sinusukat kung paano bumalik ang mga reflected waves katulad ng sonar, ngunit gumagamit ng radio waves sa halip na tunog. Ang problema ay gawa sa fiberglass at carbon fiber ang mga drone na Beaver, mga materyales na nagre-reflect lamang ng 10% ng radar energy kumpara sa mga metal na eroplano. Sa layong 48 kilometro, parang mas maliit pa sila kesa sa mga seagull sa mga scope ng radar. Hindi makakuha ng matibay na lock ang mga operator, kaya sinubukan nila ang isang matalinong taktika. Magpaputok muna at hayaang i-refine ng seeker ng missile ang targeting data pabalik sa system. Walang tigil ang pag-sweep ng radar, ang mga signal ay sumasayaw sa mga screen habang biglang binago ng mga drone ang kanilang altitude. Dalawang 48N6 DM missile ang lumipad mula sa launcher. Bawat isa ay nagkakahalagang 115 milyon piso na may saklaw na 259 na kilometro, warhead na 180 kilogramo at bilis na Mach na 14. Ginawa upang sirain ang mga fighter jet na nagkakahalagang 5 bilyon 900 milyong piso. Ngunit naging kaalyado ng Ukraine ang physics dito. Bumaba ang grupo ng drone sa 33 metro sa ibabaw ng surface ng Baltic. Hinabol ng mga missile na bumabagsak sa anggulo na 70 degree na nawawalang lift ang control fins sa manipis na airflow na nagresulta sa hindi kontroladong pagtulin na nagpadala ng 20 metro na water plumes patungo sa langit sa impact.
Binago ng crew ng S-400 ang kanilang taktika na nagpaputok ng 9M96E2 missile na may aerodynamic thrusters, saklaw na 120 kilometro, warhead na 24 na kilogramo at 60G maneuverability, mga compact engine na nagbibigay daan sa 90 degree na turns kahit walang airflow. Malaking pagkakaiba ang variant na ito na kayang tiisin ang 60G loads para sa instantaneous redirects at habol sa mga target na malapit sa mga alon. Biglang lumiko pakanan ang lead drone para i-evade, ngunit kinompute ng missile ang intercept at inayos ang kurso. 3 segundo hanggang impact, 2 segundo. Sumabog ang warhead na naghugis ng 200 tungsten fragments sa himpapawid. Nag-disintegrate ang drone sa mga carbon fiber shards. Isa pang missile ang nakuha ang pangalawang target na sumabog sa black smoke cloud na may debris na umuulan sa mga alon. Ngunit ang mga labi ay nagdulot ng hindi inaasahang komplikasyon. Biglang naging daan-daang ang orihinal na 15 radar returns habang nagkalat ang mga fragments sa langit na nagtatago sa mga natitirang drone. Ang 15 survivor ay nagkalat tulad ng mga kuneho na tumatakbo mula sa isang hawk. Ang ilan ay umaakyat, ang iba ay bumababa, ang ilan ay lumiliko sa kaliwa, ang iba naman sa kanan. Random na binabago ng mga drone ang kanilang headings bawat 5 segundo na nagdudulot ng kaguluhan sa mga radar ng Russia. Ngunit nakaranas na ng ganito ang mga air defender ng Russia sa mga naunang labanan. Nakaposisyon sila ng apat na Pantsir systems sa overlapping kill zones na bumubuo ng defense box. Kahit anong direksyon ng mga drone, papasok sila sa envelope ng isa sa mga system. Pinili ang mga system ng Pantsir para sa eksaktong threat na ito na pinagsasama ang long-range missiles sa close-in guns. Pantsir S-1, sumusubaybay sa 36 na targets, 12 kilometro na saklaw ng missile, 750 kilometro na saklaw ng gun. Isipin mo silang mga goalie sa soccer, ang huling linya ng depensa kapag nabigo ang lahat. Ginamit ng bawat Pantsir ang isang philosophy na iba sa S-400. Sa halip na magsalvo, gumamit sila ng shoot, look, shoot. Ilunsad ang isang missile, suriin ang hit, i-refine, pagkatapos ay magpapatok muli. Ito ang nag-maximize ng precision laban sa mga agile na targets.
Ang unang Pantsir ay nag-lock sa isang subgroup ng drone sa formation at nagpalaya ng 57 E6 missile, bilis na Mach na 3.7, warhead na 20 kilogramo sa leader. Gumawa ang mga drone ng wagon wheel maneuver na umiikot sa paligid ng common pivot habang umaabante, katulad ng mga riders sa carousel na gumagalaw. Ang constant na angle shifts ay nag-jam sa proportional navigation ng missile, hindi makapag-predict ng intercepts mula sa steady motion. Lumipat ang gunner ng Pantsir sa twin 30 mm cannons, 5,000 rounds bawat minuto, 30 by 165 mm shells na kayang gawin iyon. Sa halip na sundin ang mga individual, pinuno niya ang isang kill volume na pinupuno ang airspace ng lead. Lahat ng dumadaan ay natatadtad. Ang mga tracer rounds ay sumabog na gumagawa ng fiery net sa buong langit. Apat na drone ang pumasok sa zone, dalawa lamang ang nakalabas sa kabilang panig. Dalawang natadtad at nabanli, ang mga propellers ay nabasag habang umiikot pababa sa dagat. Brutal, ngunit simple ang math. 9 na drone ang natira, ngunit halos isang dosenang missile at daan-daang gun rounds ang ginamit na ng Russia nang hindi pa nararating ang daungan. Samantala, ang mga warning lights ay sumindab sa command center ng Leningrad Military District na nagsesignal ng mga katulad na labanan sa Kursk, Bryansk at Rostov. 15 iba pang grupo ng drone ang umatake ng sabay-sabay sa kanlurang Russia. Lahat ng air defense assets ay nakommit, walang reinforcements. Ang mga puwersa ng Russia rito ay nagdepende sa sarili, ganun din ang mga drone. Nagpatuloy ang mga drone na nakaligtas patungo sa target. Alam na ang pinakamahirap na bahagi ay nasa unahan. Ang Krasukha 4 Electronic Warfare System ng Russia na mukhang wheeled shipping container ngunit naglalaman ng 1 bilyon, 180 milyong pisong jammers ay lumapit. 1 megawatt na jamming power, 2 hanggang 18 GHz band. Habang lumapit ang 9 na natitirang drone sa Ust-Luga, ito ay na-activate na nag-flood ng electromagnetic spectrum ng chaos. Gumagana ang Krasukha sa pamamagitan ng pag-overwhelm ng radio frequencies ng noise tulad ng pagsigaw sa telepono habang may nagbablast ng foghorn sa iyong tenga. Itinapik ito mula 1.2 hanggang 5.8 GHz na naghahanap ng control frequencies na nag-uugnay sa mga drone sa mga operador na libo-libong milya ang layo sa Ukraine.
Ginamit ng mga specialist ng electronic warfare ng Russia ang sweep and jam na mabilis na nag-scan ng spectrum para sa active signals bago idiin ang full power sa specifics. Sa ilang segundo, natukoy nila ang 2.4 GHz data link. Nag-focus ang Krasukha ng 20-watt beam na gumagawa ng electromagnetic wall. Ngunit, iniiwasan ng mga drone na Beaver ang simpleng remotes. Sila ay frequency hopped sa 108 channels bawat segundo sa random patterns tulad ng pagbabago ng phone numbers sa gitna ng tawag, na alam lamang ng isang panig ang sequence. Ang mga signal ng drone ay lumundag-lundag na iniiwasan ang focused jamming. Sa teorya, walang saysay ang jamming, ngunit may isa pang ploy ang mga Ruso. Lumipat sila sa broadband noise na nagsaturate ng buong band kahit anong exact frequencies. Simple ang idea. Kung hindi mo makita ang karayom sa haystack, sunugin mo ang buong stack. Dapat itong putulin ng tuluyan ang control links, ngunit nagpatuloy ang mga drone sa paglipad. Lumipat sila sa autonomous mode gamit ang terrain matching na nagko-compare ng radar altimeter data laban sa preloaded maps. Bawat burol, gusali, tulay ay na-chart at na-code. Alam ng mga drone ang kanilang posisyon ng walang external signals. Ngunit ang autonomy ay nagdudulot din ng sariling flaws. Naglilipad ang mga drone sa rigid programmed straights na nagre-restrict ng evasion. Tatlong drone ang dumiretso sa isang construction crane na wala sa kanilang 6 na buwang gulang na maps. Luminga ang steel tower mula sa fog na huli na para i-dodge. Agad na tumama ang collision, nabasag ang mga propellers, nag-shatter ang mga fuselages na bumagsak sa lupa na may screeching metal. Hindi kailanman pabor sa drone ang carbon fiber laban sa steel. Nagpatuloy ang anim na survivor, ngunit 18% na lamang ang mga battery. Naging critical ang calculations. Sapat na juice upang marating ang target, wala nang natira para sa en route jinx. Isa lamang ang kanilang tsansa. Samantala, naharap ang commander ng S-400 sa isang impossible na desisyon. Ang kanyang natitirang missile ay nagkakahalagang 115 milyong piso bawat isa na ginawa upang gawing vapor ang mga aircraft na daan-daan na mas mahal. Ang mga drone na umaatake sa kanyang sektor ay nagkakahalagang 2,650,000 piso bawat isa.
Kahit total destruction, talo pa rin ang Russia sa ekonomiya. Hindi ito digmaan, ito ay economics sa pamamagitan ng explosives. Inutusan ng commander ang kanyang mga sundalo na gumamit ng anti-aircraft guns ZU-23, ZU-23-2, twin 23mm barrels, 2,000 rounds bawat minuto, 2.6 kilometro na saklaw. Mga relic mula 1960s ang mga ito, mura, ammo na sariwang 177 piso bawat libra. At ang hits mula rito ay patay na rin. Ang problema, kailangan ng visual aiming ang mga vintage guns na ito. Kailangan ng line of sight ang mga spotters para magpaputok. Nag-zip ang mga drone sa 150 kilometro bawat oras na random rolling bawat 2 hanggang 4 na segundo. Kailangan ng 3 segundo ng steady flight ang fire control computers para sa solutions, ngunit wala. Bumalik ang mga gunner sa World War II tactics, hose ang langit ng tracers at manalangin. Isang burst ang nag-illuminate na tumama sa drone sa gitna ng roll na nag-rip ng fiberglass skin nito sa mga piraso. Limang drone ang natira. 8 kilometro na lamang ang Ust-Luga. Ngunit minsan sa totoong digmaan, hindi na gaanong iniintindi ang mga sandatang gawa ng tao kaysa sa whims ng kalikasan. Habang lumapit ang mga drone sa daungan, ang tumataas na temperatura ay nag-angat ng ground-hugging fog. Ang mist na nagligtas sa kanila ay ngayon ay nagbebenta. Mabilis itong nagbago yung battlefield sa spectral labyrinth na nagbibigay ng blind sa milyon peso na sensors. Bumagsak ang visibility sa 30 metro. Hindi makita ng mga Ruso ang mga drone. Hindi makita ng mga drone ang daungan. Lahat ay naglilipad at lumalaban ng bulag. Ang Pantsir thermal imagers na ginawa upang tawirin ang usok at dilim para sa 4.8 kilometro na aircraft detection ngayon ay nag-scatter ng infrared tulad ng visible light. Bumaba ang effective range sa 200 metro. Nag-saturate ang mga defender ng approaches na blind firing ng calculated paths na kailangang daanan ng mga drone. Gumawa sila ng lead walls sa specific GPS coords na nagbe-bet na daanan ang mga drone. Thundered ang mga guns, hailing ang mga shells sa predicted zones.
Ang limang drone ng Ukraine ay dumaan sa 3 metro sa ibabaw ng Baltic na chirping ang radar altimeters upang iwasan ang mga alon. Nag-spray ng seawater sa lenses na nag-smear ng cameras sa useless blur. Ang mga operador ng Ukraine na nag-track via satellite data links ay nakakita lamang ng gray static. Navigate sila ng GPS coords lamang na nagtiwala sa math sa pamamagitan ng murk patungo sa Ust-Luga Gas Complex. Nabigo sa mga miss, nag-trigger ang mga Ruso ng GPS spoofers na nag-broadcast ng false positions mula sa high-power emitters. Ang ploy ay nag-overpower ng weak satellite signals ng stronger fakes na nag-fool ng receivers sa wrong locales, tulad ng nav ng sasakyan mo na nagsasabi na nasa ibang lungsod ka. Dalawang drone ang nahuli na biglang lumiko sa tubig na may tall splashes na nawala ang signals. Ang tatlong survivor ay gumamit ng inertial backups upang manatiling totoo kahit spoofed GPS. Naghihintay ang port security na armado ng shoulder-fired Igla S missile, infrared seekers, 4.8 kilometro na saklaw sa mga rooftop at towers. Ginamit ng Igla Seekers ang nitrogen-cooled sensors na nagde-detect ng 3 hanggang 5 micron wavelengths. Nakikita ng mata ng tao ang 0.4 hanggang 0.7 microns. Nag-peer ang Igla ng deeper infrared na nakakspot ng half-degree differentials. Ngunit ang 20 horsepower engine ng Beaver ay tumatakbo lamang ng 40 degrees Celsius sa itaas ng ambient. Laban sa warm Baltic fog, halos invisible ito. Nag-ambush ang mga tropa ng Russia na naghihintay ng engine whine sa itaas, pagkatapos ay nagpaputok mula sa likod kung saan peak ang exhaust heat. Isang missile ang tumama na air bursting na 5 metro ang layo na nag-shred ng shrapnel sa skin na umiikot ang drone sa tank farm. Isang Mi-8 helicopter ang umiingay sa itaas na nagho-host ang door gunner ng PKM 7.62mm machine guns, 650 rounds bawat minuto sa mga hugis na natatakpan ng fog. Ginamit ng pilot ang rotor wash upang i-buffet ang mga drone sa obstacles. 60 kilometro bawat oras na downwash ay kayang islam sila sa tank walls. Ngunit nag-clear ang blast ng fog patches na nag-sharpen ng maikli ng drone camera feeds. Sa fleeting glimpses, nakita ng mga operator ang target, ang massive cryogenic processing complex sa unahan. Nag-reveal ang clearing mist ng gleaming pipes. Mabilis na inayos ng drone ang course.
Natuklasan ng automated safeguards ng facility ang unidentified aircraft na papalapit. Ang mga threat algorithms na para iwasan ang random collisions ay nag-trigger ng emergency protocols. Nag-wail ang alarms sa buong complex. Na-activate ang emergency vents na nagdadump ng libo-libong cubic yards ng methane at ethane upang i-bleed ang pressure at iwasan ang rupture blasts. Nag-spread ang invisible flammable cloud sa buong facility na kailangan lamang ng spark para sa colossal fuel air explosion. Nag-prime ang mga defenders ng hindi sinasadya ng maximum devastation. Nag-raise ang gas na umaabot sa explosive limits ang concentrations. Nag-rush ang high-pressure water cannon sa intercepts na nag-host ang mga operator ng industrial jets, 2,900 PSI, 26 gallons bawat minuto na nag-punch ng wood walls sa 50 metro. Isang drone ang lumipad sa stream na nag-snap ng pressure sa props tulad ng twigs. Bumagsak ito sa concrete, warhead na buo ngunit inert. Inayos ng huling Beaver drone ang heading na sa wakas ay nag-lock ang thermal camera sa signature ng cryogenic processor, minus 163 degrees Celsius, mas malamig kaysa sa anumang iba pa sa harborside. Lumipat ang operator sa manual via Iridium satellite link na tinatanggap ang 2-second latency na nagpapahirap sa pinpoint flight rito. Battery sa 12%, 90 segundo na flight ang natira. Initrace nito ang zigzag sa pipe mazes at towers na bawat turn ay nag-guzzle ng precious power. Nagpaputok ang security ng rifles at pistols sa buzz na nag-spark ang rounds sa metalwork. Isang burst ang nag-shatter ng camera na nagiging snow ang Ukrainian screens. 10 segundo hanggang impact, 5 segundo. Tumama sa critical ang battery na nag-sputter ang engine, ngunit dinala ng momentum ang final stretch. Nag-glow ang final Beaver drone sa three-dimensional snarl ng refinery ng pipes, towers, catwalks. Ang civilian GPS receiver nito, 1.5 metro na accuracy sa clear days, ngayon ay nag-error ng 30 metro mula sa multipath interference. Nag-bounce ang metal structures ng signals na nagdadagdag sa spoofing noise. Ang operator ng Ukraine na nagmo-monitor via 2 kilobit Iridium feed ay nakakuha ng basics. 3 metro altitude, 40 kilometro bawat oras na speed, 8% battery, target bearing 285 degrees.
Walang visuals, walang radar, mga numbers lamang na tumitik bawat 2 segundo habang nag-home ang drone sa programmed coords. Nagbank ito sa paligid ng pipes na gracing near misses. Ang 2-second control lag ay nagrender ng precise handling na imposible. Kapag inutusan ng operador ang kaliwa, lumipad na ang drone ng 20 metro bago mag-respond. Nagpilot siya sa prediction, kung saan ito magiging, hindi kung saan ito, tulad ng video game na may 2-second delay. Sa pamamagitan ng static, nakita niya ang damaged camera feed. Isang towering column, silver insulated pipes, Cyrillic hazard signs. Ang cryogenic fractionation unit, core ng complex, kung saan condensed gas ay nahihiwalay sa valuables. Nag-roll out ang security teams ng final barricade, truck-mounted high-pressure hoses. Isang tracked ang whine ng drone na nag-lead ang operator tulad ng clay pigeon shooter. Nag-clip ang jet sa tail na nag-spin nito ng wildly. Nag-fight ang gyroscope ng drone sa stabilization. Nag-roar ang engine sa max na nag-drain ng reserves. Battery warning, 5%. Alam ng operator na isa lamang ang tsansa. Ininos niya pababa na nag-trade ng altitude para sa speed na nag-dive sa base ng target. Nag-birth ang emergency venting ng invisible methane cloud na laced ng ethane at propane. Perfect fuel mix na naghihintay ng ignition. Nag-plunge ang drone na nag-spike ng velocity sa 50 kilometro bawat oras. Ang 20 kilogramo na warhead ng drone ay puno ng thermite boosters, aluminum powder at iron oxide na nagbo-burn sa 2,500 degrees Celsius. Hindi maapektuhan ng tubig o foam ang thermite. Kapag sinindihan, magbo-burn ito hanggang maubos ang fuel, na sapat na init upang matunaw ang steel sa ilang segundo. Mechanical impact ang fuse, walang electronics. 3 segundo hanggang strike. Fully namatay ang battery na nag-quit ang engine ng cold. Kinuha ng physics ang control. Isang 40 kilogramo na drone sa 15 metro bawat segundo ay may serious inertia. Nag-glide ito ng huling 50 metro sa eerie silence. Isang ballistic round na sumusunod kay Newton. Nag-hold ng breath ang security na nagdadasal ng miss, shortfall o inconsequential hit.
Nag-slam ang drone sa leg ng fractionation column kung paano na i-aim, na nag-disintegrate na may shriek. Modest ang initial blast, isang white-hot jet na nag-slice ng steel wall sa 2 segundo. Nag-spray ang superheated metal sa pressure vessel na nag-flash vaporize ng liquid hydrocarbons. Nag-surge ang pressure na nag-rupture ng adjacent lines na nag-vent ng more flammables. Nag-balloon ang fuel air detonation sa 3,000 metro bawat segundo na nag-shatter ng shockwave ng glass sa 160 kilometro ang layo na nag-soar ng fireball sa 200 metro. Ngunit iyon ay simula pa lamang. Nagtiis ang facility ng boiling liquid expanding vapor explosion o BLEVE. Biglang pressure drop ang nag-expand ng high-pressure liquid na 600 beses na nag-unleash ng hellish force. Bawat ruptured tank ay nag-trigger ng neighbor sa domino of doom na nag-devour ng complex sa ilang minuto. Cascading blasts, erupting tanks, sweeping fire sa site. Ang 118 bilyong pisong cryogenic processor, quake at stormproof, nag-crumple sa twisted scrap. Magra-rage ang flames sa 6 na araw na makikita mula sa satellites at border ng Estonia, isang smoke pillar na nagmark ng deepest strike pa ng Ukraine. Magkomento ng isa kung sumusuporta ka sa Ukraine, dalawa kung sumusuporta sa Russia, o tatlo kung mahilig ka sa kapayapaan.